Yo, magandang araw sa inyong lahat. So ayan, <laughs> nandito tayo ngayon sa Lower Omon, Ragay, Camarines Sur. So may hinatid lang tayo na unit, tapos babalik na tayo ng opisina. Ayan yung truck natin ah. Yan. Dito naman ako sa may bandang baba para syempre maiba naman yung ano natin, view natin. Yan. So mamaya may papakita ako sa inyo. Bale, nakikita ko lang to pag dumaraan kami dito. So yun yung bangka na yun. Yan. Siguro nasa tapat niyan yung ipapakita ko sa inyo. May nakita kami dyan ano, bagong ano, bagong may-ari ng resort. Maliit lang, kaya lang ang poproblemahin lang yung parking. So ayan. Hindi ko natandaan kung anong pangalan ng resort eh. Pero sa pagkakaalam ko bago siya. Ayan. So ayan yung truck natin. Ayan. Balikan ko kayo. Ayan, nandito na tayo sa part na kung saan ano, sa ibong ito, boss. Dito na tayo sa part kung saan nakita natin yung ano dito, may bagong resort. Ayan. Ayan, may mga naliligo. Dahan-dahan ka lang, boss. Dahan-dahan ka lang. So yan, dati ano to eh, dead spot itong parte na to. Nung naliligo kami dito. So ayan pala, coastal view. Ayan. Po, tigil ka dito, boss.
May ano Sige, sige.
Ah. So ayan, dead spot yan dati. Ayan ah. Oh. Kaya nga lang mahirap lang dyan ang parking kasi yan, kung makikita nyo naman, kung napapadaan kayo dito, ah, talagang manipis lang yung ano, yung natitirang space para sa mga motor. Ayan. Coastal view. Okay. <laughs> Yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo. Nakita namin, boss. So yun, si Boss Etrop.
Hey.
Hey! <laughs> So ayan, shoutout na lang po sa lahat ng taga ano, Lower Omon. Ayan, shoutout din kay ano, Miss Mayda Plus. Ayan, sana maka one M din tayo na followers.
Sana, sana, sana.
<laughs> Sana sana maka one M din tayo kagaya ni Miss Mayda Plus. So ayan, ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood ng mga vlogs natin at sa walang sawang pagsuporta. So ayun na, uh, malapit na yung piyesta dito sa Lower Omon. Sana maimbitahan naman tayo. No, di ba boss?
Yes, yes.
<laughs> Madali lang yan puntahan. Sana maimbitahan tayo dito sa Lower Omon. So ayan na, uh, hanggang dito na lang yung vlog natin at babalik na kami ng bayan. So ayan, kita-kits na lang po tayo sa next vlog at boss.
And don't forget to follow and share. Peace out.